Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, VP Sara inanunsyo na may bansang handang mag-host kay FPRRD sakaling payagan ng interim release.
Landslide sa Baguio na dala ng ulan ng Bagyong Nando, isa patay.
6.1 million pesos halaga ng shabu at baril nasamsam, dalawang sospek arestado sa Tagbilaran City.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang bansa ang handang mag-host kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sakaling pagbigyan ng International Criminal Court o ICC ang hiling na interim release ng kanyang kampo. Ito ang inanunsyo ng anak nitong si Vice President Sara Duterte, bagamat hindi nito sinabi kung anong partikular na bansa ang pumayag. Siya ang mismong nakipag-ugnayan sa mga opisyal ng iba't ibang bansa na nakilala niya sa kanyang mga biyahe sa Southeast Asia noong siya pa ang DepEd Secretary para ipakiusap ang hiling ng kanyang pamilya na pagkanlong sa kanyang ama. Noong August 21 nang muling hiniling ng defense team ng nakatatandang Duterte sa ICC ang interim release ni FPRRD sa isang undisclosed territory.
Patay ang isang nakatatandang motorista mula Tarlac matapos matabunan ng lupa at bato nang bumigay ang tatlong bahagi ng Marcos Highway sa Barangay Taloy Sur, Tuba kahapon dahil sa malalakas na pag-ulan dala ng Bagyong Nando. Ang biktima ay naipit sa gumuhong debris at agad nasawi. Samantala, isang mag-asawa mula Pasig na sakay ng itim na van ang nadamay. Ligtas ang lalaki ngunit ang 36 anyos na asawa ay dinala sa St. Louis University Hospital para obserbahan. Isang 40 anyos na truck driver ang nagtamo rin ng dislocated shoulder at iba pang pinsala at isinugod sa Baguio General Hospital. Pansamantalang isinara ang kalsada bandang alas 12:40 ng tanghali, ngunit nabuksan muli makalipas ang clearing operations ng DPWH at lokal na otoridad.
6.18 million pesos o tinatayang 910 grams ng hinihinalang shabu ang nasamsam sa buy-bust operation sa Purok 8, Barangay Bool, Tagbilaran City, Bohol bandang 10:35 ng gabi ng September 22. Arestado ng City Drug Enforcement Team o CDET ng Tagbilaran City Police Station ang dalawang drug personality at kumpiskado ang isang Black Widow 9mm revolver na may dalawang bala. Pinangunahan ni Police Lieutenant Colonel John Karen Oliveros Escobar ang operasyon sa koordinasyon ng PDEA. Nasa kustodiya ng pulisya ang mga sospek at sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 at Republic Act 10591. Pinuri ni Escobar ang kanyang mga tauhan at ang suporta ng lokal na pamahalaan sa kampanyang Oplan Limpyo Tagbilaran laban sa ilegal na droga.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.